Hello, hello sa inyo dyan mga kapractical. Ito na naman po ang inyong lingkod, Mister Practical. For today video mga kapractical, tayo po ay mag install ng ating in-order na solar lamp nung nakaraang linggo mga kapractical. So ayan po, nandito po ako sa bubong ngayon mga kapractical upang hanapin ang ilalagay nating lugar kung saan natin ilalagay ang solar panel mga kapractical. So ayan po mga kapractical, andito na po ako sa bubong. Andito po ang surroundings ng bubong. Ayan po mga kapractical. Punta na po tayo sa ating paglalagyan ng solar panel mga kapractical. Ayan po, lakad-lakad po muna tayo ng dahan-dahan sa aming bubong. Baka tayo mahulog mga kapractical. Ayan po, ayan po yung iba kong solar light mga kapractical. At syempre, view-view muna tayo sa ating surroundings dito sa aming lugar. Yan mga kapractical, yan po ang aming lugar dito sa Cabuyao, Laguna. Yan po mga kapractical. So ayan na po mga kapractical. Atin na pong nahanap kung saan po natin ilalagay ang ating solar panel mga kapractical. Ito po ang aking solar panel mga kapractical. Naalala nyo po ba nung nag-unbox ako ng parcel nung nakaraang week mga kapractical? Ito na po yun mga kapractical. Atin na pong i-install ang solar lamp mga kapractical. So ayan po mga kapractical. Ayan po, dito po natin ilalagay sa bubong namin at tatanggalin ko lamang po ang tek screw. Dito po natin ilalagay ang bracket mga kapractical. Ayan po mga kapractical. Tatanggalin po natin ang tek screw. Ayan po mga kapractical. And by the way mga kapractical, nag like and share and follow na po ba kayo? Kung hindi pa po, please support my video mga kapractical. Ayan po. Ay, pihit lang po natin mga kapractical. Tatanggalin po natin ang tek screw para maikabit na po natin ang bracket ng solar panel mga kapractical. Yan po mga kapractical. Hinihingal ako sa pagsasalita. <laughs> Ayan po mga kapractical. Ayan po ang bracket na ating ilalagay mga kapractical. Ayan po, nakikita nyo po kung paano ko siya inilagay. Ang sukat nga po pala ng tek screw na, na aking ginamit ay size eight mga kapractical. Size eight yung liyabe mga kapractical.
Yan, pihit na po natin mga kapraktikal. Ibalik na po natin ang tek screw and make sure na kailangan mahigpit para hindi po siya liparin ng hangin kapag may bagyo or ulan mga kapraktikal. Yan po mga kapraktikal, atin pong ibabalik na. And shout out nga po pala sa aking mga followers dyan. Uh, shout out po kay Brother Brian Soge, mga kapraktikal. Brother Brian Soge, shout out sa iyo. At kay Miss Beverly Cabunyeta mga kapraktikal. Ayan po mga kapraktikal, kung sino pong gusto mong pa-shoutout dyan, mag-comment lang po kayo sa aking section. Ayan po mga kapraktikal, balik na po natin. Ayan. Lapit na mga kapraktikal. Matatapos din po natin ito mga kapraktikal. Ayan. Yan, ilalagay na po natin ang solar panel. Ito po yung solar panel niya mga kapraktikal. Yan, liliwanag na uli ang aming bahay mga kapraktikal. At syempre, hindi ako masyadong magko-consume ng ilaw mga kapraktikal dahil meron kaming alternative light mga kapraktikal. Yan po, ikakabit na po natin mga kapraktikal. Itutornilyo ko lamang po ang solar panel. Ayan po mga kapraktikal. Ayan po. Yan, view-view muna kayo dyan mga kapraktikal. Antay-antay lang po at atin din po tumat kakabit na maayos mga kapraktikal. Yan, ihigpitan ko na po ng tornilyo mga kapraktikal. Ihigpitan po natin ang tornilyo gamit ang Phillips screw mga kapraktikal. And yung pangontra mga kapraktikal na sa kabilang tornilyo mga kapraktikal ay ginamit ko ay long nose mga kapraktikal. Long nose na maliit. Yan. Para mahigpitan ang tornilyo mga kapraktikal. Gamitin ko na lang itong eight. Parehas lang na sukat eh. Yan mga kapraktikal, malapit na rin po tayo matapos mga kapraktikal. Mamaya po hahanapin po natin yung dadaanan na wire ng ating solar panel papunta doon sa aming baba mga kapraktikal. Yan. Ayan po mga kapraktikal, ito po yung wire niya. Atin na pong idadaan dito sa ilalim ng bubong. Medyo masukal po ang lugar na to mga kapraktikal. Dito po natin ilulusot yung wire ng solar panel mga kapraktikal. Ayan po.
Yan po yung mga ibang wire na aking nilagay na solar light mga kapractical. Kung nakikita nyo po may mga ibang wire. Yan po yung wire ng aming mga solar light and wire na po ng internet po yata yung isa mga kapractical. Yan, dito ko po nilusot yung wire mga kapractical. Medyo masukal lang po. At medyo pumasok na po ako sa loob. Iayos ko lang po mga kapractical. Yan. Yan na po mga kapractical. Ito po yung iba nating solar light mga kapractical. Kita nyo naman po. Yan. Ayan na po mga kapractical. Nakita nyo po, working po ang ating solar light mga kapractical. Titignan po natin kung gagana po siya mga kapractical. Nakikita nyo po, nagcha-charge po siya mga kapractical. Yan po mga kapractical. Umilaw na po mga kapractical. Ibig sabihin po niya mga kapractical, successful ang ating adventure today mga kapractical. So ayan po mga kapractical, gumagana po siya at nagcha-charge po siya mga kapractical. At maraming maraming salamat po sa inyong panonood at pag-antabay sa aking videos mga kapractical. Thank you!